Alam niyo po kasi pag pumapatak yung alas 2 ng madaling araw, kinakabahan ng marami. Nung natulog lang eh, na-overtake na nung isang kandidato eh. Si Senator Marcoleta was ranked number 5. Tapos naging number 6. Kaya buti na lang tumigil na sa number 6.
May I call on Representative Paolo Henry Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Magandang tanghali po sa ating chairman.
Magandang tanghali po, Madam Chair, Your Honor.
Una-una po, ngayon lang po ako magkakaroon ng pagkakataon na magpasalamat po sa ating butihing chairman. At sa ganang amin po, eh, ginawa niyang makakaya niya para po protektahan ang sanctity ng ballot nung nakaraang 2025 elections.
May salamat po, Madam Chair.
Maraming salamat po. Ito po yung aking katanungan. A review of COA Action Plan Monitoring Tool and AAPSI reveals that many audit recommendations for the year ending 31 December 2023 remained not fully implemented by COMELEC as of December 12, 2024. And the highlights include, number one, ang unliquidated receivables amounting to 3.3 billion remained doubtful due to unliquidated cash advances of separated accountable officers and overpayment of salaries, overtime, and other benefits amounting to 354.5 million and 6.9 million pesos respectively. Unliquidated transfers to four national government agencies amounting to 301.8 million remained unliquidated despite project or activity completion. And finally, unused balances from various LGU-funded plebiscites totaling 154.9 million remained unfunded for over 6 years, notwithstanding completion of projects. The question is, Mr. Chair, all these unliquidated and unreturned amounts reveal inefficiency or failure to discharge services by COMELEC's Financial Services Department. These findings alone by COA show failure to account for at least 3.9 billion pesos. Please tell this committee why it should not recommend the further reduction of the Commission's budget until such time the said amounts are accounted for.
Maraming salamat po, Madam Chair, Your Honors.
May bago na po kaming data patungkol doon sa mga nabanggit, Madam Chair, ng ating pong kagalang-galang na representante as submitted to the COA. Tungkol po sa mga base sa kanilang audit observation, yung 56 noong pong 2024 na implement namin fully na. Sa 2025, 56 din po fully implemented. Yung partially implemented, 24 na po. Yung not implemented namin as of August 2025 ay isa na lang po. So 81 po lahat yon. Yun po ang kadahilanan, Madam Chair, kung bakit kami binigyan ng unqualified opinion for 2 years na po. First time after 83 years, 85 years na po kami ngayon. Ito po yung aming anniversary, ang komisyon ay nabigyan po kami ng unqualified opinion ng COA kahit po noong 2024 because we were able to at least fully implement yung mga recommendations po nila. Tungkol po sa unliquidated namin, yung po kasing major na unliquidated namin nung nakaraan, yung pong basihan nung nabanggit ng kagalang-galang na representante po na 3 billion, yung po yung sa BSKE. Ngayon po yung BSKE po namin na unliquidated, Madam Chair, ay 50 million na lang po. Ang ngayon pong aming hinihintay na liquidation, yung para sa 2025, kasi siyempre po kagagastos lamang nitong Mayo. So, ongoing na po. In fact, may pinatupad po kami. Walang sahod, hindi namin pinapasweldo yung aming mga tauhan kahit napakasakit sa aming kalooban kapag ka po walang liquidation. Kapag ka nasulatan namin sila ng twice o thrice, at wala pa rin liquidation, hold na po yung salary nila. At therefore, napilitan sila na bayaran personally, yung personal fund nila, ang pinambabayad muna dun sa balanse. Para lang po, at least malinis na kami sa pinaka-latest na election, which was the 2023 election, 50 na lang po yon. Yung 50 po ang kadahilanan, may mga umalis sa COMELEC, hindi naki-clearance, kaya po hanggang ngayon, yung kanilang unliquidated, kasama pa rin po sa record. But we will find a way by which mahahabol namin yung mga umalis sa commission, nag-resign na, nang hindi nakakapag-clearance. Dito po sa ating pong national and local election, we will commit that we will be able to reduce the unliquidated namin. Sa NLE po namin ngayon, ang aming pong natitira na lang, Mr. Chair, Madam Chair, 74 million. 74,547,000 ang unliquidated. We're going to submit to the committee the latest submission ng komisyon when it comes to the COA compliance. At yun po, mapagmamalaki namin po kahit paano, yung 2 years na unmodified opinion ng COA na napakahirap po makuha, kahit po sa next year, we're hoping na magtuloy-tuloy na para po sana maging laging unqualified, unmodified ang opinion ng COA sa COMELEC.
Thank you for that answer, Mr. Chairman. Madam Chair, my second question is, earlier this year, before the start of the 2025 midterm elections, the Commission announced to the public that the DOST and DICT will ensure the security, transparency, and reliability of the 2025 elections. Can the Commission submit to the committee the transparency report from the tests and study made with these two agencies, if any? At yung pong isa pong tanong, during the middle of the canvassing, or yung pong pag-transmit po ng quick count results, nagkaroon po ng mirror, duplication of votes, at ang explanation po ng ating chairman ay hindi po nakahanda ang teknolohiya ng mga media outlets to receive such data. Kaya nagkaroon po ng ganon na glitch or mirroring or doubling of the figures. Nagkaroon po ba ng independent study for that? Thank you po.
Maraming salamat po, Madam Chair. Yung una po muna, yung tungkol sa issue ng yung hindi po yung sa nadoble, yung sa isa pa pong natanong nyo, yung kaunahan, Madam Chair. Ay, yung transparent. Ganito po. Ay, yung, meron po tayo sa batas, sa Republic Act 9369, yung TEC, Technical Evaluation Committee. Ang chairperson po niyan ay ang DOST po. At hindi po tayo makakapag-proceed, Madam Chair, sa ating pong eleksyon kung walang certification sa ang DOST at saka DICT. So yung pong lahat ng mga minimum qualification requirement para po mag-proceed ang COMELEC sa eleksyon ay na-comply namin, kaya po nag-issue ang ating pong TEC ng kanilang certification on the preparedness of the system na ginamit po natin. So meron po, isasubmit po namin sa inyo. But although it's available also in the website of COMELEC, yung pong tinatawag na TEC report patungkol sa atin. Doon po sa pangalawa naman po na issue, nangyari po yan ng madaling araw ng May 12 na, mga bandang alas 2 ng madaling araw. And it was the COMELEC who called the attention of the media entities regarding nadodoble. Bakit po nagkaganon, Madam Chair? This is the first time na nag-implement ang COMELEC <clears throat> ng mas malawak na transparency sapagkat dati-rati po, mula sa presinto, ipapadala sa COMELEC ang result, papadala sa isang server na dati po nasa UN o kaya nasa <laughs> UST.
Ngayon po, ang PPCRV, NAMFREL, Majority Party, Minority Party, at ang media ay may sariling servers nila. Nasa isang area po yan, dyan po sa Makati. Yun po yung tinatawag namin na napagbintangan pa na ang sabi po nila ay ano daw po yun, yung server na nagmamanipulate ng result. Yung po ay facility. Yung man on the middle daw po, hindi po facility, pinuntahan po ng lahat yun, pati ng media. So, yung pong mga media, may sarili silang result. Mula sa presinto, nakaparang nakasend to all, Madam Chair, send to everyone. So kung ano natatanggap ni COMELEC, natatanggap po ng lahat. Yung amin pong natatanggap na pinapakita namin sa screen doon sa COMELEC main office, yan po ay real time. Kung ang boto po ni A ay 100, makikita po doon 100 from the precinct. At yung po ang pinagbasihan ng lahat. Pero yung pong aming results ay hindi nagsusuma total, Madam Chair. Bawal po kami magsuma total kasi bawal po kami magkaroon ng partial, unofficial results. At hindi rin po kami nagra-ranking. Wala rin pong ranking ng mga senador o kaya party list. Ngayon po, yung mga media entities, yung po kasing results nila base sa usapan noong bago tayo mag-eleksyon sa kanilang lahat, ay magkakaroon ng tinatawag na scheduler. Ano po yung scheduler? Na ang ibig sabihin po, hindi pa pwedeng unahan ang bawat media entities na ilalabas. Every 15 minutes, may matatanggap ang server na results, bugso, para pantay-pantay at sabay-sabay silang magpa-process at saka maglalabas. Ang problem po, Mr. Chair, yung pong natatanggap nila ay hindi pa po siya human readable. Machine readable po yung kinakailangan nilang i-process. Kasi hindi pwedeng si COMELEC po ang magpa-process. Kasi parang tinamper namin yung result. Sila po ang nagpa-process in the same manner na nagpa-process kami. So yung natatanggap po nila ay machine readable. Ang problem po, pag pinadala yung 15 minutes ngayon, pag sumunod na 15 minutes nagpadala, kung ano yung napadala nung una, ay muling mapapadala sa second 15 minutes. So dapat meron silang program po, Mr. Chair, na maglilinis na ito napadala na. Hindi po nila nalilinis. Kaya po kung napansin niyo po, nadoble yung mga kami po ang nagbigay ng, kami po ang nag-call ng attention na dodoble kayo. Bakit hindi niyo nililinis? That's why po, natanggalan yung mga ibang kandidato na nakaranking ng tigli 5 milyon. Eh hindi po kami nagra-ranking, so sila po yon. Kaya po ang sabi namin, kung ano yung nasa COMELEC directly from the precinct papunta sa amin, ito ngayon po. So ngayon po, Mr. Chair, Madam Chair, ay nagkaroon kami ng pagpupulong sa lahat ng media entities at nagkasundo na po kami para maiwasan ang ganyang bagay, lahat-lahat po sila, at nag-create pa po kami ng isang TWG para ayusin, para sa susunod maging maayos na. We're hoping na yung arrangement na yon, including the reports tungkol dyan, maisasubmit din po namin pati yung naging sagot ng Commission on Elections, Madam Chair.
Thank you po for that answer, Mr. Chair. Alam niyo po kasi pag pumapatak yung alas 2 ng madaling araw, kinakabahan ng marami. Dahil at one point, may nung natulog lang eh, na-overtake na nung isang kandidato eh. At one point, si Senator Marcoleta was ranked number 5. Tapos naging number 6. Kaya buti na lang tumigil na sa number 6. So, yun lang naman po. Sana yung mga technical na mga glitches na gano'n eh, ma-iron out para po not to cast doubt on the capacity or ability of COMELEC to ensure transparency and yung nga, transparency in our elections, in the exercise of our yung nga, canvassing.
Yes, Madam Chair, yun po ang napakaganda nung may sari-sariling server kasi nagkokomparahan sila. Kaya lang po, inamin sa amin nung isang nakatanggap na citizens amin na kaya hindi sila naglalabas, kinabahan din sila kung bakit yung figures nila ay less than 5 million as compared sa pinapalabas ng TV. Ang sabi namin, sana tiningnan niyo yung COMELEC figures kasi yun ang eksaktong figures sa amin. So, kaya po late din sila nakapaglabas, pero this time yung maglabas sila, yun na po yung corrected na nailabas nila. So, yan po, tama po, mga birth pains po yan kasi first time na may ganun tayo. Yung nakasend to all, parang text to all, kung ang isa nakatanggap ng I love you, dapat lahat po ay nakatanggap ng I love you all at the same time, kung hindi man may mga 2 to 3 seconds difference.
Thank you, Mr. Chair. No further questions, Madam Chair. Thank you.
Salamat po, Madam Chair.
Thank you.